Paps, ano masasabi mo? Nasisira yung imahe namin mga vlogger dahil sa mga interview mo.
Ang sasabi ko lang kay Pacboy, tatagan niya, laban lang, Alaxan E para.
May kape naman.
Swerte ni Boy Tapang. Wala, sabi ko lang, swerte, sobrang swerte ko sa'yo.
Ba't di ka ba swerte sa akin? Ha? Kapal ng mukha mo ha, sa itsura mo na yan ha.
Hindi ko malaman kung galit o inggit.
Hayaan mo pa, boy. Hahanapan kita ng babae.
Guys, dahil natanong na natin ng TeamBugok kung ano yung mensahe nila kay Pacboy, ngayon naman pupuntahan natin ng TeamBugok sa kanilang bahay para tanungin kung ano yung masasabi nila sa relasyong Boy Tapang at Cherrywhite. Kaya pupunta natin sila ngayon sa kanilang bahay. Let's go! So yun guys, nandito tayo sa bahay ni F C Y Channel. Sana nandito siya ngayon para tanungin. Let's go! Tao po. Si Bayaw, oh.
Ginagawa mo, paano ka nakapasok na?
<laughs> Bayaw, tinakbang ko lang yung gate niya, Bayaw.
Paano ka nakapasok yan?
Pinapasok agad ako ng guard niyo, Bayaw eh.
Sabi ko, papasukin eh, kahit sino ka ako eh.
Gago, Bayaw.
Bakit nandito ka?
Eh, may tatanong kasi ako sa'yo, Bayaw.
Tinawag ko eh.
Marami kasi nagre-request na tao, Bayaw.
Ano?
Eh, di ba tinanong ko na, tinanong ko na, tinanong ko na kayo kung ano mensahe niyo kay Pacboy.
Ano na request? Wala akong pera. Ah, nabash nga ako dun eh.
Eh, ngayon naman, Bayaw. Hindi ah. Ganda nga daw ng sagot mo doon, Bayaw. Ngayon, Bayaw, ang gusto nilang malaman kung ano yung masasabi niyo sa relasyong Cherrywhite at Boy Tapang.
Ah. Cherrywhite, tsaka Boy Tapang.
Oo, Bayaw.
Ay, hmm, may mga bata no, pero, eh di ano, sana totoo.
Totoo, Bayaw.
Oo, sana totoo. Saka masaya naman ako. Kumbaga, ano ko dyan, payo ko lang dyan, ano eh. Hindi ko rin naman masisisi si Cherrywhite kung iniwan niya si Pacboy. Kasi parang kung hindi ka na masaya, ba't mapipilit yung sarili mo? Di ba?
Oo, oo nga.
Kung bakit mapipilit sarili mo sa taong nahihirapan ka na?
Kaso Bayaw, ang sabi ng iba, ba't daw ang bilis? Kasi nakita sa video parang may kiss, may kiss agad eh.
Ayun lang. Ayun lang. Hindi ko alam. Ganon katapang si Boy Tapang.
Mabilis ano?
Katapang talaga. Lahat kinakain eh.
<laughs>
Ganon kalakas ang kamandag ni Boy Tapang.
Ganun ano.
Pero ano, congrats sa kanila. Sana ano, maging uh, magtagal sila, magmahalan sila. Ayun lang, kasi may mga bata kaya hindi ako makapagsalita ng masama.
<laughs> Mabait ka. Mabait ka ngayon, Bayaw.
Ayun lang, magmahalan sila.
Mabait ka ngayon.
Ayun lang.
So,
Basta yung si Pacboy, ano, maging okay ka lang. Makakahanap ka rin ng ano mo, ng tamang tao para sa'yo.
tamang tao, Bayaw.
Kumbaga, huwag ka nang malungkot.
Ayan.
Marami pa dyan. Ay, si China lang. Hindi ako makasagot, may mga bata.
Um, ibig sabihin, plastic ka ngayon, Bayaw.
Yes.
<laughs> Sabi na talaga. Eh, ikaw, ikaw naman, Chid.
Bawal din ako magmura.
Ano masasabi mo sa relasyong, relasyon na Boy Tapang at Cherrywhite?
Ah, Yun ba yung issue na umaano?
Oo, kasi di ba parang may kiss, may kissing scene agad eh.
Kumakalat. Ah. Oo, yung mga video.
Oo, mga video.
Sabi ko ano, masaya ako para sa kanila.
Plastic din, may bata.
Pla- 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 plastic din ba yun kasi may bata, ano?
Plastic, kaya dito mga bata eh.
Masaya ako para sa kanila. Pero malungkot ako para kay Pacboy.
Mas,
<laughs>
malungkot ka para kay Pacboy.
Kay Pacboy, okay lang yun. Kasi malay mo naman, ano, madami pa dyan.
Heartbroken yung ano.
Hindi talaga si Cherrywhite, ganun. Pero, oo, pero pagsubok lang yan, malay mo naman.
Heartbroken yun, ano?
Di ba, bilog ang mundo.
Broken tooth.
<laughs> Parang ulo mo. <laughs> Kaya nga, okay lang yan.
Broken tooth si Pacboy.
Okay lang yan.
Congrats sa kanila.
Congrats, congrats na
Ah, congrats sa kanila.
Oo, wala akong masabi.
lang kay Cherrywhite tsaka kay Boy Tapang, ano?
<laughs> Mm. Oo, kung saan sila masaya, supportahan ta lang.
Ayan, thank you.
Mm-mm.
Successful naman si ano eh. Kasi taas ang mga views nga ni Cherrywhite saka ni Boy Tapang. Kaya congrats.
Oo, sa taas ng ano.
Eh, si Pacboy welcome dito.
Ah.
Anytime pwede punta dito si Pacboy. Diyan sa gate. Ikaw nga nakapasok eh.
Paano ako di makakapasok bayaw sa bahay niyo eh?
Paano nakapasok?
Ang baba ng gate bayaw, hanggang bewang ko lang.
Tinawag ko sa gate yun eh.
Hindi bayaw.
Eh tinawag ko sa guide yun. Sabi ko huwag papasok kahit sino eh.
Wala bayaw, pinapasok agad ako ng guard niyo.
Trespassing ka.
<laughs> Salamat bayaw. Salamat, salamat
Sige.
Okay, salamat.
Chin. Yun, so nandito naman tayo ngayon sa Bugok House. Pasok na tayo. Dito naman tayo kay Norbin lang malakas.
Ah,
Namimiss mo ba si Clap Clap Paps?
Ay, kina mo to, benta mo yung pakpak.
uh,
Hindi naman ako kausap eh.
Oo.
Clap clap eh. Mahalaga naman yung bagong may-ari.
Oo, pero bago yan, Paps, may tanong muna ako sa'yo.
Ano yun, Pap?
Di ba last time tinanong ko kayo kung ano mensahe nyo kay Pacboy?
Hmm.
Ngayon naman, Paps, tatanungin ko kayo kung ano yung masasabi nyo sa relasyon na Boy Tapang at Cherrywhite.
Tanga, Paps, isa na naman yan, Paps. <laughs> Isa na naman yan, ah.
Ah, ano yung masasabi nyo?
Eh, masasabi ko lang, ano, ah,
Sana all.
Kunin kanino?
swerte ni Boy Tapang. <laughs> Joke. Joke lang. Hindi, ano, masasabi ko lang, swerte, sobrang swerte ko sa'yo.
Ba't di ka ba swerte sa akin? Ha? Ang kapal ng mukha mo ha, sa itsura mo na yan ha.
Sobrang swerte ko sa'yo.
Parang minalas ka pa ha.
Hindi, ah.
He needs some milk.
Laki ko ng braso mo.
Coming from you ha.
Hindi, ano, ang masasabi ko lang, ah, gusto kong maliwanagan ng lahat. Gusto kong malaman kung ano ba dahilan, kung totoo ba yun o basta. Hindi ko na ba?
Tangina, tapos ako mababas? Ina mo, sakit na naman. Ako na naman masama. Hindi, ang masabi ko kay Pacboy sa kay, ay kay Pacboy. Kay Cherry White sa kay Boy Tapang.
Kay Che.
Siguro, uh, biglaan siguro yung nangyari. Kumbaga, parang na-inlove siguro sila sa isa't isa. Pero, mm-mm.
Kasi ang bilis, ano?
Pero sa kabila na yon, sa pagiging masaya nilang dalawa, meron silang isang taong nasasaktan. Walang iba kaya kundi si Norbin yun.
Oo nga. Pops, ikaw yung nasasaktan?
Ako nasasaktan para sa pinsan ko.
Ah, kala ko ikaw nasasaktan talaga eh.
Kumbaga,
Hindi ko malaman kung galit o inggit. Nalilito ako.
<laughs> Inggit, ano?
Pero isa lang ang importante, swerte ko dito.
Saka hindi, ano, kumbaga sana, sa kabila ng nangyari kay Cherrywhite saka kay Boy Tapang, sana maging okay pa rin sila ni Pacboy, silang tatlo.
Kasi ang laki ng braso niya.
Kumbaga magkaroon ng closure.
Ah, closure, ano?
Para sa mga fans din nila, Pac, ni Pac din tuloy, <laughs> ni Pac White, parang ma- matanggap nila, parang KathNiel. Di ba, unti-unti nila natanggap yung process na nag, kaya sila nag-break kasi nga may something pala yung boy.
Ah. Hmm.
Kumbaga bigyan nila ng closure yung mga fans kasi nga sabi nga nila, kung hindi dahil sa mga fans, wala tayo, hindi tayo papanoorin. We are nothing but the second break, trying hard. Copy ka!
Ganun pala yun. Ikaw,
Sabi mo,
Ah, masasabi ko yung sinabi ko kanina.
ito, ulitin mo daw yung masasabi mo kanina. Ulit. Mahaba yun eh.
Mahaba kasi yung Pops eh.
Hirap i-cut dun eh.
Oo.
Shortcut mo na lang ngayon.
So, ang masasabi ko lang kay Pacboy, tatagan niya, laban lang, Alaxan Ipar.
may kape naman.
Tuloy lang, Gar. Tuloy lang, Gar.
Tuloy lang, Gar.
Yo, tuloy mo lang, Gar.
Ah.
Hayaan mo, Pacboy, hahanapan kita ng babae. Hindi nga lang ganun kalaki joga. Ayun, pwede kayo maging love team, Juling, tas Pacboy ano.
Oo nga. Ba't di nyo kaya ano, ba't di nyo kaya try love triangle kayong tatlo ni Pacboy?
Singitan natin si Pacboy. Pajuling.
<laughs>
Pajuling na ano.
Alam mo, Kuya Adren, DREN T V, lagi ka na lang talaga naninira imahe ng mga vlogger.
Hindi ah.
Oo ah.
Wala naman.
Oo nga, ba't ganun?
Hindi.
Pagka yung tatlo ay Pacboy nagsama, Jupakling.
Oh.
<laughs> Oo nga, ano. Pwede sa inyo, Jopak lang, ano.
Jupakling ah. Ay, Paps, ikaw naman tatanungin ko, Paps.
Nasa, na-interview na ba to?
Nako.
Oh, ikaw naman.
Na-interview na.
Di pa.
Ano masasabi mo, Paps?
Oh, hindi, hindi alam ng mga tao yun.
Paps, ano masasabi mo?
Wala sa'yo.
Eh, galit eh.
Nasisira yung imahe namin mga vlogger dahil sa mga interview mo.
Hindi, hindi kasi napakabilis nung relasyon nila eh. Kasi parang ilang araw lang nagkikiss na.
Ayusin mo!
Parang kung ako man sa lagay ni Pacboy, parang ano maramdaman ko, parang sobrang bilis.
Hindi, Paps, nakikita ko sa mukha mo, naiinggit ka.
<laughs> Ikaw yung nai ikaw yung, ikaw yung naiinggit eh.
<laughs> Hindi ah.
Pero gano'n na rin, naiinggit din. Siyempre.
<laughs>
Sana ako yung may tapang.
Alam mo ka nyo.
Hindi, joke. Hindi, joke lang ha.
So sa mga followers nila, Boy Tapang, Pac White, uh, ano masasabi nyo? Basta ako, masasabi ko lang, sapuy mo to.
<laughs> Gago, gago. Buti na, buti na salo ko. <laughs> Si Adeng Vlog, so.
Hi!
Adeng, may tanong ako sa'yo, Adeng.
Ano?
Di ba tinanong kita kung ano mensahe mo kay Pacboy last time sa van?
Oh.
Ngayon naman, Adeng, gusto kasi malaman ng tao kung ano masasabi mo sa relasyon ng Cherrywhite at Boy Tapang.
Ba't sila na ba?
Eh, di ba nga sa mga video, may kiss na, may nagbe-beach na sila, yakap-yakap.
Ano, siguro, parang ano lang, dun sila masaya eh. So, enjoy and sana mas lalo pa kayong lumagon dalawa kung kayo man. And yun lang, kailangan maging masaya at maging totoo sa inyong dalawa kasi mahirap kung hindi kayo totoo sa inyong, sa, sa isa't isa, mahirap yun. So, enjoy nyo lang habang nagmamahalan kayo.
Kailangan maging masaya tayo no, sa kanila, no?
Oo, ganun talaga.
Kahit Kahit malungkot sa kaibigan natin.
Tsaka kung sila man guys, kung sila man talagang dalawa, dun sa mga basher na nagbabash kala Cherrywhite at kay Boy Tapang, ano, maging uh, maselan tayo sa mga sinasabi natin sa ibang tao kasi hindi natin alam kung ano nararamdaman nila. So wala tayo sa katayuan nilang dalawa, kaya huwag tayo makialam.
Ginagawa mo.
So enjoy the show. Enjoy, enjoy your life. Yun lang. And mag-enjoy lang silang dalawa.
Ay, ikaw, Togo. Ano masasabi mo sa relasyong Boy Tapang at Cherrywhite?
Sana all.
Sana all. <laughs> Ba't, bakit di?
Ano sana all?
Oh. Sa sana all kasi si Boy Tapang malaki yung gold. Um, tayo maliit pa lang ako.
Ay, lalaki din yan.
Lalaki din niya.
Thank you.